Loy,
Yadi, hatag na namo sponsor si Ma'am Lani.
Salamat.
Pampalit.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso.
Magandang umaga mga kapamili.
Magandang umaga naman.
At ngayong araw, saan tayo?
Pupunta tayo sa lamay ni Nay Moning dahil may iabot tayo na kunting tulong.
Oo, dahil dito sa amin ngayon, may tatlong namatay. Makapag-abot man lang tayo ng uh, kahit pambili nila ng kape at saka asukar.
Mm. Mm.
At magpapasko na dito. So, ang Analisa Cares ay magbibigay ng pagmamahal sa kanila. So, punta na kami mga kapamili. Huwag niyong kalimutan lang, mayroon kaming uh, paalala na sana please subscribe our YouTube channel, Analisa Cares at Lani Wonder Woman, para ito sa kawang gawa dito sa ating mga kababayan sa Surigao del Sur.
Salamat po.
Loy,
Yadi, hatag na namo sponsor si Ma'am Lani. Pampalit ng kuan.
Salamat ka day kay madadaan katabang
salamat sa sa Loy, Loy.
Pambili ng kape.
Mm.
kape snack.
Loy, salamat sa inyo pagmahal sa
Ma'am Lani, ah, ito pala yung na-vlog namin mga eight months ago, si Nanay Moning. Oo.
Loy, salamat Loy sa inyo pagmahal sa pagmahal.
Pagkita kami sa una nila ni An-An sa nanay sa nagbugas.
Oo, nabigyan namin ng bigas,
Salamat eh. Oh.
Gatas.
sinilas, usahay mula ba sa amoa, um, dilata.
Mm, dilata. Oh.
So ito pala yung ano, panganay ka ba,
Ay,
Mm.
panganay?
yun sa pangan eh.
Mm.
Ang mo yaman.
Oh.
Dato Mendo yun. Siya, siya yung dato dito sa Buena Vista.
Ah, yung chieftain dito sa mga indigents.
Oo, nalaman na.
Mm.
Oo.
Sa I P.
Dinilos, Tables.
Oo, so ma'am, salamat no nga naghatag ka og gamay na gugma.
Sa I P.
Ito yung si Nanay Moning. Oo.
Oh, ito, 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 ito.
Ayan, oh.
Yun.
Mm.
Ayan.
Yan, yan, matuot yan, yun.
Mm.
Basta hindi sa ubos sa yan, yan.
No?
Apa to?
Ah, ma'am, salamat sa imong gihatag sa amo na financial gamay.
Tulong mo.
Mm.
Tulong.
So dako na ako napagpasalamat kay para makadugang sa amo mga kinahanglanon, makapalit ng kinahanglanon sa mas kape, asukar, o kandila.
Kandila.
Salamat. Hindi na ko to.
Okay. So, ito yung ano namin mga nakaraang months na lagi namin tong nakikita. Matanda na din kasi. Lin, ano yung
Oh,
Oo, matanda.
kinamatay?
dala na, dala na, dala.
Hmm?
Ah, matanda na?
Matanda na.
Mau, sinta ka pa na
Mm-hmm.
Ano, binta na kapin? Do, nineteen
Nine,
Sinta man, siya
thirty-three.
eighty, eighty-six.
Dahil,
nineteen thirty-three siya nung natao.
Oh,
oo, dahil sa katandaan na niya, ano, bumigay na talaga. So,
April sixteen, nineteen thirty-three. Ah, thirty-eight.
okay na yun para makapahinga naman siya, no?
oo.
ninety.
Oo.
Oo, away na Loy.
Sa fourteen ang ano niya, living.
Oo, sa Portuguese.
So, maraming salamat sa inaabot na
Launa.
Tulong nyo.
tulong at sana Ano lang, maging maging ma- masaya lang tayo kasi ito siya mga kapamilya nung nabubuhay pa.
Salamat sa
Ito yung alaala ng nag-umpisa kaming nag-vlog. Siya yung binigyan namin ng grocery kasi palagi itong dumadaan. Minsan humihingi ng kape, bibigyan ko kasi alam ko na nagugutom yung matanda. Kaya ngayon, di na natin siyang masilayan na lumakad sa daan dahil kinuha na yung buhay niya. Ito yung pangalawa naming balik sa kanya nang nakita ko siyang laging nakapaalang, binilhan ko siya ng tsinilas mga kapamilya nung time na yon.